Magandang araw, mga kasolar. So muli tayo nagbabalik, ano? Ang inyong kasolar, si Sola Renz. So ngayon, mga kasolar, ay meron tayong inverters dito at syempre parehas yan na One Solar, pero itong dalawang ito ay hybrid. Gusto nating sagutin yung mga katanungan, ano? Dalawa actually yung katanungan ng ating subscriber. Ang gusto nilang malaman ay kung ito raw bang hybrid off-grid inverter na ito ay pwedeng mag-charge kung sakaling naka-off ang inverter mismo. Kasi dito sa dalawang ito, nasa loob nito yung MPPT na solar charge controller. Okay, so pangalawang katanungan, mga kasolar, ay ilan daw ba yung solar panels na nilagay natin dito sa 80 amperes na MPPT na solar charge controller na naandito sa hybrid inverter na ito. Ipapakita muna natin yung specs. Pero sa ngayon, ang umaandar pa lang, mga kasolar, ay itong inverter na ito dahil ito ay 24 volts, 3 kilowatts, at ito naman ay 48 volts na 6 kilowatts. So obviously, ito naka-off kasi nalobat. Okay. At yan yung starting point natin, ano, para malaman kung magcha-charge ba kahit naka-off. At ito naman ay continuous lang dahil mataas pa yung charge ng battery. So ipapakita ko muna yung specs nito dahil dito sa 6 kilowatts na ito na hybrid inverter tayo magpo-focus. Okay. So, itong 6 kilowatts na ito ay ito yung specs niyan. Sa PV input, ito naman yan, makikita natin, ano. Yung max voltage ay 150. So, sa 150 na max voltage ay tamang-tama yan pagka 48 volts ang gamit, no? At itong mahalaga rito, no, yung 80 amperes. Itong 80 amperes na to kasi pwede tayong either series or parallel ang connection natin sa solar panels. Okay. So, sabi ko nga, gagawin natin dito, mga kasolar, ay itetest natin, ano, kung magche-charge ba kahit naka-off yung inverter. At paano natin gagawin yon? Ay madali lang kasi gagamit tayo ng clamp tester, pwede rin tayong gumamit ng voltmeter kasi ito multi-function naman ito. At dito natin makikita yan Ayan, dito sa voltmeter na yan, makikita natin. Actually, itong dalawang ito ay nakaparallel. Ayan, oh, 44.4. So, lobat na yung dalawang high G120. Ayan. So, dalawang pirasong high G120 yan. At titingnan natin mamaya na kung tataas ang voltage nito na naka-off itong inverter. Okay, pero bago dyan, una muna nating sagutin ano, yung solar panels kung ilan ang naka-connect. So, papakita ko lang sa likod ano, yung ating solar panels. So, dito mga ka-solar ano, ay mayroon tayong anim na piraso na solar panels at 500 watts ang bawat isa. So, isa rito, isa rito, isa dito, isa dito, pang lima, at saka ito pang anim. Nahiwalay lang. Okay. Ang VOC niyan ay nasa 51.7. VOC ibig sabihin open circuit voltage. Diyan sa 51.7 na yan ay nakaseries yung tatlo. So 3S 2P. Ito. Ito yung dun sa gumamit tayo ng Y connector dahil ito, ayan, isang piraso. Pangalawa nakaseries din dito at ito dito yan nakakonect. At ganun din yung negative side niyan. So ayan, pakita ko ha. So ito, isa, ayan, nakaseries dito sa pangalawa at saka pangatlo. Kaya kung makikita ninyo, ito yung papunta na sa breaker. So yan yung connection natin. Ang magiging reading na natin dyan, once na nakakonect na yan sa circuit breaker, magbabase na tayo sa BMP or yung maximum power voltage. Yan yung 42.8. Kaya hindi lalampas sa 150 volts ang makikita natin dyan mamaya. So ipapakita ko sa inyo, itetest natin ngayon yung voltage na lalabas pagka running na. And take note mga kasolar, ano, yung short circuit current yan, yung ISC, nasa 12.8 lang. Binabanggit ko kanina no, na 12 amperes. Ayan, pagka siniris natin ay magre-remain the same yon. Pero yung voltahe nun ay tumataas pag series yung tatlo. So Pagka nag 2P tayo, 2 parallel at 3S, tataas din yung amperahe niyan. Pero yung kanyang voltage ay kung ano yung nakuha natin dun sa tatlong siniris na yon, ang magiging reading natin dyan ay less than 150 volts DC. Kasi ang pag nakaload na yan, yung panel na yon, ang makikita natin ay BMP. So nasa 42 yon, 42 times 3, nasa 126 lang. Pero yung amperahe niya na 3S2P natin, ano, 3 series 2 parallel, ay magiging 26 yung kalalabasan no, kasi tataas naman. Pero walang problema yan kasi naka 80 amperes tayo. Ngayon, susubukan na natin, ano, mga kasolar. So ito yung breaker nun, circuit breaker. At nakapatay ito. So titingnan natin ano yung voltahe. Sukatin muna natin yung voltahe dito kung merong papasok. Ayan, naka-DC tayo. Negative, positive, nakatusok na. Ayan, so nasa 139 ano, 0.7. So okay pa tayo dahil yung 150 volts natin na maximum nitong MPPT na nasa loob ng inverter ay within the range pa yung 139.7 na yan. Gagawin natin mga kasolar, no, ay itataas ko ito. So sa ngayon 44.4 yung voltage. At ganun din dito, 44.4. So titingnan natin kung tataas yan yung charge, yung level of charge ng battery pagka in-on na natin to. Pero take note mga kasolar, nakapatay pa rin to. Okay, so subukan ko, itataas ko. So ito lang focus natin na 6 kW. So itataas ko na to. At observe ninyo kung tataas din. Ayan. So tingnan natin kung magcha-charge yan while nakapatay. Eto. Ayun oh, 44.45. So sukatin natin ang amperahe ngayon kung meron. So eto, naka-DC tayo. 100 amperes, try natin. Ayun, meron. Meron pumapasok na 5.5 amperes galing sa solar panel. So nagcha-charge na yan, pero kung titingnan nyo mga solar, nakapatay yung ating inverter. Ayan oh. Ayan.
So naka-off talaga. At merong 5.6 amperes. At balikan natin yung battery. Ayan oh. So 44.8 na kanina. Ito ay 44.4 lang. So ibig sabihin ay talagang nagche-charge pa rin ang ating MPPT ano ng nakapatay or naka-off itong inverter. Ayan. So sir, nasagot ko na yung inyong katanungan na kung pwede bang mag-charge talaga kahit naka-off itong inverter. Okay. Para malaman nyo ano, mga kasolar, na talagang ito ay naka-off. Ayan, wala naman tayo nakikita na ano dito, mga LED indicators para sa power on. Ay susubukan kong i-power on. Pero sa ngayon, check muna natin yung voltage. Ayan, 45 na. Kanina 44.4. So 45.2. Ayan. So dito tingnan natin ano kung magpo-fault yan kasi nakaset sa 46 yan. I-on natin. Ayun. So nag-indicate na yung PV indicator. So ibig sabihin ay nagcha-charge yan at ayun na nga, naka-fault. Naka-fault na. Kasi 46 yung ginawa kong cut-off dito. Ayan oh. So battery low. Ayan. Pero still ay nagcha-charge naman yan. So patayin ko na muna, no. Hintayin natin tumaas yung battery voltage. Ayan. So tuloy-tuloy mga kasolar. Tuloy-tuloy na umaakyat yung voltahe. At susubukan ko naman ngayon ano kung ilan na yung voltage. Ayan. Dito tayo sa DC. Tingnan natin kung ilan yung voltage na pumapasok dahil BMP na yung pinag-uusapan natin once na meron ng load from solar panel. Okay? So kanina 139.7 ano? So within the range. At ngayon ang nababasa na natin ay BMP. Maximum power voltage at 114 na ngayon or 113. Ayan. So ayun mga ka-solar, i-on ko na ito ngayon dahil nakita naman na natin, napatunayan na natin at nasagot ko na rin yung tanong ng ating ka-solar. So i-on ko na para mawala na yung fault at mag-normalize na ito na tuloy-tuloy na ma-charge na yung battery natin dahil sayang yung araw. At 8 o'clock na rin naman ng umaga. So i-on ko na to.
So, meron na rin tayong indicator dito. So, hindi ko muna ini-on yung sa output niyan, AC output. So, yun lang mga kasolar. Maraming maraming salamat sa panonood. At usap ulit tayo sa susunod na video. Ang inyong kasolar, si Sola Renz.